Baliktarin mo. Baliktarin mo muna. Kinuha.
Walang gas eh, hayop.
Hanggang dito lang pala yung gas eh.
Hanggang dito lang pala yung gas.
Yan lang.
Oo. Hanggang dito lang pala yung gas eh.
Ito na lang, magbilyar na lang tayo.
Tara!
Bilyaran?
Tara!
Tara.
20-20. Damit ko.
Wala, wala oh. Bewan ko, ganyan ka na nakabutan kita ya. Ay, napali mo.
Ayan, susubukin tayo dito.
Tamang kwentuhan na naman kayo dyan ah.
Kwento niya.
Wala pa ba dyan si Vince no? Wala pa no?
Drums pa eh.
Wala.
Player. Player.
Ay, player. May kukunin ako eh.
Ano kukunin mo dyan?
Wala, di, may kukunin ako sa kanya.
Takot ba, Kuya Bong? Takot. Grabe pala.
Bert! Halika. Halika, Bert! Ay, nakakalokohan. Halika rito. Nakahubad si Kake, di ba?
Oo.
Damit. Sa likod.
Oo.
Ayun, sa likod. Hanger. Kunin mo yung damit. Kunin mo muna yung damit. Dahan-dahan lang, dahan-dahan lang. Baliktarin mo. Baliktarin mo muna, baliktarin mo.
Ano ba kasing gagawin?
Basta kasi baliktarin mo. Okay, baliktarin mo. Yeah, baliktarin mo. Yeah.
Yung damit ko. Parang
Suot mo. Teka lang.
Ang basa na.
Isabit mo rin sa mga nakasampay. Teka lang, una ko lumabas.
Sinaysa ni Aso,
Kaya, saka wala nang RPM.
Nagpi-free wheel.
Oo, wala nang RPM.
Eh, sino gamit ng motor mo?
Kuya, dinala dyan.
Ah, ikaw. Kinuha.
Walang gas eh, hayop.
Hanggang dito lang pala yung gas eh.
Hanggang dito lang pala yung gas.
Yan lang.
Oo. Hanggang dito lang pala yung gas eh.
Bulok! PCX 123.
4, 5, 6.
PCX 123 yan.
Okay.
Bago yun.
Ha?
Bago yun.
Hindi, pag umipit yun, marami sisibakin dun yun.
Oh,
Alin ba?
Yung clutch
Motor niya.
Marami nang nasibak yan.
Yung clutch spring niya, ba't anong problema?
Putol.
Putol?
Oo.
Wala lang gas, putol pa. Ah, walang amo, sunog.
Puro kwento kasi, wala kwenta eh. Puro kwento, wala kwenta.
Carbon, carbon.
Carbon, carbon.
Pera.
Order ng carbon.
Maintenance, maintenance, wala.
Carbon, carbon, walang panggasolina.
Elap. Elap mo.
Aray ka.
Okay lang yan.
Ha?
Okay lang. Ito na lang, magbilyar na lang tayo.
Tara!
Bilyaran?
Tara!
Tara.
20-20!
Ay, may plus tayo dito.
Tara, pwede na. Sige.
Mga hustler to eh.
Damit ko.
Wala, wala oh. Bewan ko, ganyan ka na nakabutan kita ya.
O, di na pa tayo nag-uusap. Wala ka ba damit?
Tara, bilyar na tayo. Tara na.
Tara! Dito, apat tayo, lima tayo dito ya.
Wala, damit ko.
O, damit mo. O, di pa tayo nag-uusap. Wala ka ba suot? Damit daw niya.
Damit ko.
Wala kang damit na dala. Oh, yan pala eh. Yan ba yan?
Ado, hindi ako. Boy, damit ko.
Ay, pinagbibintangan mo ako, may damit ako, kuya. Huwag ka mapagbintang.
Nakaharap lang tayo dyan.
Tumugkukwento tayo.
Oh, ako, di, pumunta ba ako sa likod mo? Si Bert, nasa harap mo lang din kanina.
Ito, kadarating lang natin. Oo, kaya nga. Kasi damit ko. Kadarating ko lang.
Oh. Asan?
Tara, bata, magbibilyar yan.
Tara na.
Ilabas ko na.
Anong ilabas?
Ano ba ilalabas? Tara.
Tara na.
Tara na!
Tara nga.
Kunin mo na yung damit mo.
Asan nga?
Ay, damit mo?
Ito ya.
Oh.
Hindi akin yan.
Oh.
Huwag mo na sila eh.
Hindi, asa yung damit mo? Kumuha sa inyo.
Kumuha ka na.
Bumalik si Gago.
Saan ba?
<laughs> Saan ba?
Meron ba talaga?
Ay, asan?
Damit ko.
Ha?
Nakababad.
Saan?
Wala akong damit. Ayaw niya kasi ilabas. Hanip na yan.
Alin ba?
Ay, nabali mo.
Ayan, susubukin kita kay tita. Nabali mo yung
Ayan na. Ayan.
Ayan, nawala yung ulo. Yari ka dyan.
Dikit mo. Dikit mo, loko. Dikit mo, loko.
Nakasira pa, nakasira pa.
Dikit mo.
Ay, short mo.
Nakaperwisyo ka na.
Gago ka ba? May short ako?
Yari ka dyan, Pearl. Pagagalitan ka ni tita dyan.
Kuha ko nga sa bahay.